Hoy! Hoy! Isi- isend mo sa G C! Isend mo sa G C!
Nag-start.
Isend mo sa G C!
Na-save na ba yun? Dapat tuloy-tuloy. Ayan.
Isend mo sa G C! Isend mo sa G C!
Ba't kulang sila?
Ah, dali na, dali na, dali na.
Isa pa yung sunod-sunod.
Hindi. Wala nga, hindi na nga seryoso. Isama nga lang.
Kulang pa ng isa. Ah, bato-bato pick kayo. Sino sasali? Bato-bato pick. O, si Ate Mani na, si Ate Mani. Pa- Ate dali na. Ikaw na una.
Halika na nga, wait.
Kailangan kasi apat eh.
Kalokohan lang. Dali na, nagtitiktok ka eh. Kalokohan lang natin, papakita natin na ampel. Dito, halika na. Kalokohan nga lang din sa akin eh. Kalokohan mo nga lang sa
Ayan na, apat, apat, apat.
Kalokohan nga lang.
Turuan niyo muna sila ng step. Ah, kayo muna mga dalaga. Apat, apat. Mau, sama ka. Kulang pa isa. Bakit sabay? Sabay ba? Tig dalawa? O, tig dalawa daw. Sino pa? Sino pa yung dalawa? May! Alay, sumali ka dito, Le. Kayo, May. Kayo ni May, may partner kayo. Halika dito. Hindi ka pa, hindi ka makakatakas. Kulang pa ng isa si Amara at saka sino? Sama kayo ni Ate Nicole. Ate, pahawak ka, ate. Bigyan mo lang kami. Huwag mo lang i-post. Kahit mahaba. Huwag mo takpan, ate. <laughs>
Yo, pag tayo papatalo! Kami na ano, polo kami.
Ge, ge!
Wala namang ganun.
Go na.
Ay, ang talo lalabas.
One, two, three.
Huwag maingay. O, dapat ganon. Kayo naman, kayo naman. Ay, mami naman, mga Mami naman. Mga mami naman, tapos mamaya, mga mag, mag, mag-ina. Ante, tayo ka na. Ikaw sa unahan.
Kami natin, Lene.
Ma, dito ka. Ma, dito ka, mama. Hindi pa na ano yung isa. Mami Leia, pangatlo ka, dito ka.
Weng, balik!
Ante Balili, tumayo ka na dyan. Kaya-kaya mo yan. Kaya, turuan niyo si Ate Balili. Jillian, turuan mo si Mama paano.
Halika na, Weng!
Turuan mo si Mama paano. Mamaya, by, by Mami naman.
Ganyan lang ah.
Apat lang, apat lang, apat lang.
Apat lang, apat lang. Ilako mo daw lahat.
O, sige na, pila na, pila na. Ma, dito ka na, Ma. <laughs>
Training muna, sisa.
Mami Den, sumama ka na. Pang-apat si Mami Den. Kuhanin mo yung mami mo.
Ay, ano? Amara, huwag ka maingay. Sige na, sige na.
Ikaw na mauna kailangan mo.
<laughs>
Mami Lenny, hindi maayos yan sa inyo kasi inaantay ni Mami Leia lang. Dahil sila na una. Kalileng, sa likod. Tapos ako sa pangapat.
Ayan, pang-apat si Mami, si mami mo. Ayan na, oh, go.
Go, Ara.
Ikaw una kami.
Ilan kami? Dalawa tayo, dalawa?
Isa lang, mi. Isa lang. One, two, tas wow, wow, wow. Tas alis ka na.
Tapos, alis ka na.
Wow, wow, wow. Wait lang, si Mami Denden pa. Wow, wow, wow. Next. Wow, wow, wow. Next. Yan.
Ganon, wala pa.
<laughs> Save mo yung mga drum. Asan si Mami Den? Mami Den. Tita Wing, sumali ka naman minsan.
Marunong sumayaw.
Kaya mo, turuan niyo lang si Tita Wing. Halika na, Tita Wing. Tuturuan ka. <laughs> Tuturuan ka naman, Tita Wing. Halika na. Tuturuan ka ni Do- Donna. Teacher Donna, turuan mo si Tita Wing. O, turuan mo si Mami. Tita Wing, dali na. Ayan, ikaw na lang una para matapos ka na. Paturo ka kay Donna. Paturo ka kay Donna para makumpleto na. Wow, oh, tapos na, ganun lang, oh. Diyan ka na sa unahan.
Ako sa ano?
Diyan ka na sa unahan, Tita Wing. Oh, game na, apat na.
Weng!
Ayun na, ayun na, apat na, kumpleto na.
Dito ka na, Ate Balileng. Dito ka na. Mami Leo, una ka daw.
Dalawa-dalawa kayo.
Ayan, opo, ayan. Hindi, hindi, hindi. Tig isa. Solo. Apat kasi yan eh. Pila, apat yan eh. Pila na, pila na. Game na, game na. Oh, huwag maingay.
Wala maingay, wala maingay.
Ipa-forward kayo ha. Pa-forward kayo, forward.
Quiet on set.
Forward, ante forward.
One, two, three, go. Wala maingay.
Naputol.
Kasi nga, ang tagal nila kumilos. Ay, nasisipa. Ulit. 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 Wala na ba? Ulit. Ulit.
Ulit, dali kasi may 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 pag-partner pa mag mag-mommy. Ate Baliling, dalian mo na.
Hindi, antayin mo pa ito.
Ha, oo, sunod sila. Ayan, sakto sila.
Okay, asan na yun? Uy! Taguman! Ulit! Kamu duwa! Kamu duwa! Kami duwa! Duwa!
Dala, dalawa na lang kayo sa harapan, Tita Weng. Dalawa kayo sa harapan. Kaya, kaya mo yan, Tita Weng. Oh, go. Pila, pila, pila.
One, two, three, go!
Ante!
Mga boys naman!
Mga lalaki naman. Kulang sila isa. Ay, sa Bingbing. Sakto pala sila sa Uncle Bingbing. Call kayo naman, call. Call. Practice, i-post, i-post mo na yan, i-post.
Gawa si Bing Bing!
Uncle Bingbing.
Sayang wala si Louie! Dali, Bing!
Uy, i-post nyo muna. Ay, ano ba yan? Live stream?
Dali na, dali, dali, dali!
Sige na, Uncle.
Wow!
Dapat kumpleto. Dapat kumpleto.
Ito, kompleto yan. Pag turuan nyo na sa Uncle Bingbing. Bo, sige na. Minsan lang naman tayo dito, Col. Halika na, Col. Halika na, Col. Minsan lang tayo, Col. Tumayo ka. Tumayo ka na. Tumayo ka na dyan, Col. Tara na. Tara na, Col. Turuan nyo, turuan nyo. Turuan nyo na. Ikaw una.
Yung mga anak ko.
Ikaw una. Ikaw una. Ikaw una. No, no. TikTok, TikTok.
Tuloy, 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 tuloy.
Nanood si Mama, oh.
Ayaw, ayaw sa igo, ayaw sa igo.
Nanood. Oh. Para kay Mama.
O, ganun ka, ganun.
Ay, ano? Ano na ito? One, two, na
Tres. Ah, sige.
O, next. Ikaw, Col, alam mo na, ha?
Oo, kabalo na.
Alam mo na. Dito ka na. Pila na, baka sakto apat to.
Sila, tuloy na, sila, tuloy.
Ganyan.
Anak ko ay, sus, kasayon lang.
Oo. Oh, okay.
Ay,
Okay na, lale.
Pila na. Asa sa Uncle Bingbing? Ako lang, Pil. Ako lang, Pil. Sa Uncle Ampel ba turuan mo? Kalampil! Kalampil! Tingnan mo kung paano. Tingnan mo kung paano.
Dire, pila lang kayo.
Sa Uncle Ampel, paano? O, next.
May dance number sila sa birthday.
O, yun. O, pila na. Pumila ka na dito. Pila na, pila. Pila yan. Okay, go na. Ready? Go.
Kayo dili
Ah!
Ulitin mo, ulitin mo. Paano, paano?
Ganon, ganon. Wow!
Ganon, ganon.
Wala pa ha, wala pa. One, two, three, go.
Go!
Wow, wow, wow. Kol, ayusin mo! Ayusin mo, Kol! Kol, ayusin mo! Isa pa, isa pa, isa pa. Kol, ayusin mo! Isa pa! Isa pa! Hindi pa naayos! Ayusin mo! Dapat sunod-sunod! Sunod-sunod!
Mabilisan yan, mabilisan.
Pagkatapos mo, alis ka agad. Oo.
Pag alis niya, diretso na yung kasunod. Oh, sige.
Oh my God!
Hindi tayo matatapos nito.
Ay, ba? Hilom, kay di sila katugtog. Hilom, hilom, kay di sila.
Huwag maingay.
One, two,